Disclaimer lang po, hindi po kami nagpapatama ng mga pastor na nagtuturo ng salita ng Diyos. Ito'y ayon na rin sa aming pagsusuri sa Biblia, na kung saan ang Biblia ay kailangan na i-divide ang scripture. Alamin muna natin kung sino ang nagsulat, kanino isinulat, at para kanino ang mensahe. Yan ang pagdi-divide ng scripture ng Biblia. Naway maunawaan natin. God bless sa lahat ng mga pastor at iba pang missionary. To God be the glory. Amen. Welcome sa Center for Christ Ministry. Ang layunin ng ministry ito ay ang ibahagi ang kaligtasang ipinahayag sa Biblia ni Kristo, sa tinapos na gawa ni Kristo sa krus ng Kalbaryo, na kung saan ikaw at ako ay maliligtas sa biyaya ng Diyos. Kaya halina at makinig sa Center for Christ Ministry. Mag-subscribe at ibahagi ang salita ng Diyos. God bless us all.
Oras na ng mga talata sa Biblia, Kawikaan three to five A S N D. lima. Magtiwala ka ng buong puso sa Panginoon at huwag kang manalig sa iyong sariling karunungan. Ang talatang ito ay nagsasabing ikaw ay dapat magtiwala ng buong buo sa ating Panginoon sapagkat siya ang pinanggalingan ng lahat ng karunungan na meron tayo. Tawag talatang ito ay nagsasabing huwag tayong magyabang sa ating karunungan sapagkat ang karunungan na meron tayo ay sa Kanya rin nanggaling. Sa ngayon ito lang muna ang aking reflection sa talatang ito. Salamat at God bless sa inyo. Kung meron man kayong reflection sa tinatang ito, mag-comment lang sa baba. Please share, subscribe, at i-click nyo na rin ang notification button upang kayo ay may ma-update.